May dalawampung biktima ng ligaw na bala ang naitala sa Metro Manila matapos ang pagsalubong sa bagong taon. Ayon naman kay N C R P O Chief Director Leonardo Espina, malalaman kung sino sa mga pulis ang nagpaputok ng baril sa nakatakdang pag-aalis ng mga selyo sa kanilang service firearms ngayong araw. May news to go si Ian Cruz.
Nagkakasiyahan at umiinom daw alas onse kagabi ang twenty-four anyos sa si Larry Pulvera sa Taft Avenue sa Pasay nang bigla siyang may naramdaman sa kanyang balikat. Tinamaan na pala siya ng ligaw na bala.
Parang bigla po humampas sa likod ko yung malaking bato. Tapos sinarap ko lang po. Tapos yung sabi ng barkada ko, hindi naman daw bato, bala. Bigla ko yung nalawakan dito ko po. Balikat ko.
Bumabaon yung ano mo?
Bumaon po yung daliri ko.
Sa lalim.
Sa lalim po. Sabi niya, bala raw po, bala.
Isang lalaki rin ang nananatili sa I C U ng San Juan de Dios Medical Center sa Pasay dahil naman sa tumamang ligaw na bala sa kanyang dibdib. Sa buong lungsod, apat raw silang lahat na naitalang biktima ng stray bullets.
Per uh, investigation, malalaman po namin sa within the scope ng area kung sino po yung mga uh, gun holder sa area po. So mag, uh, magbibigay po kami ng uh, grid coordinate kung hanggang gaano kalayo yung possible na ano na pinanggalingan ng putok.
Agaw buhay naman at nasa maselang kondisyon ang pitong taong gulang na si Stephanie Ella. Tinamaan ang bata ng ligaw na bala sa ulo habang nanonood ng mga paputok sa kanilang bahay sa Barangay Malaria sa Caloocan.
Kailangan niya po kasi ng tulong ninyo. Financially, prayers. Kailangan niya pong lahat yan. Sa authority naman po. Sana po mahuli ninyo yung, yung gumawa nito sa anak ko.
Ligtas naman na sa panganib ang tatlong taong gulang na si Gerald Parayaw na natutulog daw sa bahay nila sa Baliwag, Bulacan nang tamaan ng ligaw na bala.
Bigla po siyang humiyaw. Kala ko po natakot lang. Nung hinawakan ko po siya, inakap ko, basa na po ang dugo'y tagiliran niya.
Bala ng kalibre kuwarenta y singko naman ang nakuha sa binti ng limampung taong gulang na magsasakang si Agustin Castillo na tinamaan ng bala habang nasa bahay. Habang sa Zamboanga City, tinamaan ng bala sa braso ang labing apat na taong gulang na si Jonathan Bacani. Sa ilalim ng braso naman tinamaan ang dalawamput isang taong gulang na si Robert Falcis. Marami ring nabiktima ng stray bullet sa Cotabato City na sa huling monitoring ng G M A News ay umabot na sa pito. Pinakamalala ang sinapit ng apat na pung taong gulang na si Ronald Ali na hanggang ngayon nasa maselang kondisyon dahil nakabaon pa ang bala sa kanyang ulo. Sa pinakahuling tala ng Department of Health ay nasa walo pa lang ang biktima ng stray bullets, pero ang tala ng pulisya sa Metro Manila pa lang umabot na sa dalawampu. Kaya naman pinangangambahang higit pa riyan ang tunay na bilang ng mga biktima ng ligaw na bala. Ian Cruz, G M A News.